Ito ang Wow Trending. Nakahanap ng butas ang mga tambaluslos at mga kakampi nito. Ito ay matapos na ipalabas ng isa sa mga balita ng S M N I News na bilyones daw ang ginastos sa biyahe ni Martin Tambaloslos Romualdez. Bakit kasi sa tuwing aalis ang kanyang pinsan na si P B B M, kasama palagi si Martin Romualdez at wala naman itong ginawa at wala ding kwenta dahil inaantok lang sa mga scripted na speech ni Presidente Bongbong Marcos. Sa paglabas nga ng balita ng S M N I News na one point eight billion ang ginastos sa travel expenses ni Martin Tambaloslos Romualdez, umalma ang isa sa mga kaalyado nitong kongresista na si Congressman Suarez. Pero sa panahon noon na kinansila ni Martin Tambaloslos Romualdez ang hearing sa sibuyas ng dalawang beses, tahimik ang himod puwet ng mga kongresistang ito. Hindi na ipatawag si Michael Ma na isa di umanong smuggler ng sibuyas. Pero nagulat na lang ang mga kritiko ng administrasyong Marcos na nabigyan pa ito ng posisyon bilang Envoy of China. Pero hindi pinaalam sa mga Pilipino at nalaman na lang nang tanungin ni Senador Koko Pimentel si Senador Angara at kinumpirma na wala na nga, tinanggal na si Michael Ma. Isa din ito sa nakitang paraan ng mga tambaluslos para tuluyan ng manahimik ang S M N I News dahil gusto din nilang patahimikin si former President Rodrigo Roa Duterte sa kanyang programa na Gikan sa Masa para sa Masa. Pero kung tatanungin ng mga netizen ay di hamak na mas marami pa rin ang naniniwala sa mga sinasabi ni former President Rodrigo Roa Duterte.
Network na ang gastos ni Martin Romualdez, A K A Tambaloslos, bribe, polvoronic, lahat na ng kalaso, kahayupan na sa kanya, ay gumastos ng one point eight billion pesos. So galit na galit itong speaker na ito, syempre, galit-galit siya dun sa plenaryo para ipagpakitang gilas, magkikiss ass kay Martin Romualdez para nga naman mabigyan ng mas malaking budget ang mga buwaka ng ina. Imagine nyo mga palangga, galit na galit nung sinabi ng S M N I na gumastos si Tambaloslos ng one point eight billion. Kung ito ay sincere talaga, just for the heck. Di ba? Ano dapat ang gawin ng kampo ni Tambaloslos para patunayan na ito ay fake news? Ilalabas nila ang audit report nila ni Tambaloslos, lahat ng expenses niya, lahat ng binitbit niyang mga damuho ng mga Jejemon, ipakita niya sa S M N I, ipa, not only sa S M N I, sa buong bayan na hey, fake news kayo. Fake news kayo na si Martin Romualdez ay uma-acting na D T I secretary.
Dahil ginagawa niya yung trabaho niya sa Congress, eh kitang-kita ng taong bayan na umiikot siya, nag-aala Mister Palengke katulad ni Rojas. Very ghetto, very yellow ang diskarte. Now, let's read. House Deputy Leader Quezon, Quezon, Second District Representative uh, David, okay, David or David J G Suarez is calling on the Committee on Legislative Franchises to probe allegations floated by an S M I te-, S M N I television network program that Speaker Martin Romualdez has a whopping one point eight billion travel fund. Dapat, ikaw Suarez, magkano ang, ang minantika sa kipay mo ni Tambaloslos para mag paepal? Ito palangga, ito ba siya? Ito. Napapanot ka na eh. Sorry dun sa mga palangga kung panot. Okay? Hindi kayo kasali dito palangga. Ayan o, ayan ang mukha niyan. Mukhang ulupong. Okay. So pinagtatanggol niya si Romualdez dahil sinabi ng S M N I reporter kung <clears throat> na gumastos ng one point eight billion. Hindi ba dapat bilang isang mga sinasabi nila sila ay lingkod bayan, lingkod demonyo actually sila? Ipakita nila sa tao, mali kayo, S M N I. Ito ang ginastos ni Romualdez, three billion pala. Mas malaki pa pala. Di ba? Mali ang inyong report. Itama ninyo. Panggigipit to. Diktadorya ito. Ito ang tunay na diktadorya sa makabagong panahon. Putulin ko lang doon mga palangga. Right there and then, nag-open, nag-, nag-speech ang buwaka ng inang Suarez na to. Pero uulitin ko kasi palangga, hindi natin pwedeng kalimutan. Pero nung kinat ni, <clears throat> ni Romualdez, kinansel, dinismiss ang hearing sa smuggler na si Michael Ma na business partner nila, ni isa sa mga buwaka ng Genemis na ito, walang tumayo sa inyo sa Pilipino para sabihin na hindi tama ang ginagawa ng mga smuggler. Ni isa sa kanila, wala sa kanilang mga leche sila na sinasabi nila ang Kongreso ay House of the People na tumayo para sa Pilipino na ilabas si Michael Ma. Inappoint ni Kuting bilang Special Envoy to China na isinikreto, walang dokumento, walang, walang ipinakita, hindi inulat ng media, walang tumayo sa kanila. Etong S M N I na nag-uulat ng kanilang, you know, they are, uh, media na tinitignan, sila ang nagbabalanse dahil kung bayad na lahat ang mga politiko, supposedly ang media ang nagsasabi ng katotohanan. They have duty for the Filipino people sa taong bayan <coughs> na sabihin ang kanilang nalalaman at itatama at uh, i-call out ang mga politiko na sumusobra na kayo. one point eight billion ang ginastos nyo, ang pinsan ni Liza Marcos, one point one billion sa D E N R. Tapos pag nagbalita, sisindakan ninyo, tatanggalin nyo ng prangkisa, sisilipin ninyo ang franchise. It's the same thing na ginawa ninyo sa aking mga hinayupak kayo. Ikaw si Liza, lahat ang utak nito, na ginamit ang intel firm na Ashgard. Naalala nyo itong issue sa akin? Na ginapit si Taberna, Taerna, na mag-file ng case against me kahit ako'y nasa Amerika at nag-imbento sila ng peking address gamit ang pondo ng bayan. Naggawa sila ng uh, intel-intel nila, intel firm nila, para gipitin ako, para manahimik ako, para manakot ako, para nga naman manginig sa Maharlika, hindi na magsasalita. Wala na ngayon magkikriticize sa kanila. Di ba? Back to the issue. Dito. Balikan natin ang report. Kita niyo yung mga hayop na to? You have to wake up, people. Speak up! Okay? A ranking congressman, oh, ito, si Suarez is calling <coughs> on House Committee on Legislative Franchise to probe allegations floated by an M S M, S M N I television uh, network program that Speaker Romualdez, uh, so hoping one point eight billion travel fund. This, as a House Deputy Leader, Quezon Second District Representative J J Suarez readily branded the allegation as fake news and being part of smear campaign. Okay? Pero yung ginagawa kay Sara, hindi ba smear campaign yan? Yung sa confidential fund ni Sara na ibinigay ng Office of the President o patibong campaign para sirain si uh, Sara? Ngayon, sabi ni ng Suarez, in the spirit of transparency and accountability, I humbly request this August chamber to direct the Committee on Legislative Franchises in the exercise of its inherent oversight function to investigate this matter immediately and other similar measures pending with the committee, including this personal and collective privilege. A visibly, ah, okay, sabi ng nagbabalita, a visibly irate Suarez said during the in- impromptu privilege, irate ka? Galit ka? Gusto mong paimbestigahan ng S M N I? Pero ang mga smuggler ayaw niyong paimbestigahan. Nung sinabi ni Duterte na ilabas niyo ang M O O E, ilabas niyo ang audit report ninyo, ilabas niyo sa taong bayan kung saan niyo ginastos ang pera namin, mga buwaka ng Genemes ninyo, ni isa sa inyo walang nag-initiate Na ipakita ang audit report sa Pilipino? Mga kababayan, whether you're red, yellow, pink, o anuman ang status ninyo sa lipunan, anuman ang political affiliation ninyo. Whether galit kayo kay S M N I, kay Quiboloy. Si Quiboloy, ang S M N I nagulat na gumastos ng one point eight billion si Tambaloslos, i-rate ang mga congressman, nagalit, nagwala, naghuramentado mga buwaka ng ina. Kaya ngayon pa imbestigahan. Pero ang panawagan ni former President Duterte, kahit galit kayo kay Duterte na, hey, three hundred plus Congress, congressman, ilabas nyo ang audit sa mga Pilipino kung paano nyo ginastos ang pera ng bayan. I will ask you from the bottom of my heart. O ask kausapin ko yung mga puso ninyo. So kakampihan nyo itong mga buwaka ng inang si Tambaloslos, si Lisa. Utor lahat ni Lisa to. Na gisahin nyo ang S M N I dahil sa balitang yun. Wala namang kinitil si S M N I na buhay ng bawat Pilipino dahil nagnakaw si S M N I. Wala. Pero itong three hundred plus congressman, ang budget na trillion-trillion, ninanakaw ng mga hinayupak na yan at apektado ang lahat ng mga Pilipino. Kahit mga anak nyo na nasa sinapupunan pa lang ay apektado. Mamili kayo again, mga kababayan. It's your choice. Sino ang kakampihan ninyo? Ang mga buwaka ng ina sa Kongreso o magsi-speak up day kayo dahil sinisingle out itong issue kay S M N I? Kung si S M N I ay nang maltrato ng kanyang mga empleyado, katulad ng nangyari sa A B S C B N, kung si S M N I ay hindi nagbayad ng kanyang mga taxes na milyon-milyon, si S M N I ay iminaltrato nga ang kanyang mga employees, hindi binigyan ng tamang benepisyo, then sasama tayo dito sa panawagan ni Suarez. Pero ang